Hi guys! Welcome to my vlog! Ngayon po, nag-Christmas party po kami. At meron, ito nga pala po yung mga nakuha ko. Unang-una po, binuksan ko na pala po yung isa na bracelet. So ito nga po siya. Color red. Maganda po ba guys? Ngayon, i-unbox ko na po yung ibang mga gifts na to. Napakarami po, di ba? Tingnan niyo po, bubuksan ko na po. Tingnan na po, tingnan na po natin. <gasps> Isa na naman pong bracelet siya. Yan po siya, color brown naman. Yan na po, dalawa na po yung nakuha kong bracelet. Tapos ito naman po, sunod naman po itong yung <laughs> meron po nakalagay na Merry Christmas. Ito po siya. Buksan na po natin. Ang laman niya naman po ay puro mga candy. Wait lang po. May kukunin lang po. Tingnan niyo po. Napakaraming candy. Meron pa pong oat choco and parang mga ice candy, ice candy po. And <laughs> clover bits. Ayan pa po natin kung ano pa po yung mga laman. Mga mata. Mga mata-mata po. Mga mata-matang candy. Tingnan pa po natin. Dalawa po. So, meron pala pong dalawang ganto sa galing po dito. And, ganto po. Gamot-gamot. Yung kunwari pong gamot.
And coin chocolate. Meron pala po coin chocolate. Bale, dalawa po talaga ang coin chocolate na nandito po. Yan po, oh. Tapos, ano pa po kaya nandito? Mga mata pala ulit po. Marami palang mata. Bale, merong 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pala po yung mata dun dito. Ay, may naiwan pa pala po. Bale, 7 pala po yung mga mata. Then, ang last po dito ay, ano, choco, chewy choco. Tsaka, isa palang lollipop. Tingnan pa natin. Meron din pala pong lava cake na, lava cake. Then, tingnan pa po natin. Ano pa po yung mga nakuha ko. And, milky biscuit. Yan po. Tingnan na natin yung ibang mga gift. Unahin na po natin to. Isunod na pala po natin to. ASMR. Okay, candy din pala po siya. Ano naman siya? My likes. My likes ata po or siya ang pagbasa or my likes. Tapos, meron din candy na Mumu and <laughs> oat choco. Tingnan pa po natin. And dalawang ube flavored na chocolate stick. Tapos Mumu po ulit. And tingnan natin ang So, ito pa. Merong kulay pink tapos kulay yellow na mumu pala ang nakalagay. Tapos, tatlo pala yung ano. Tatlo yung kulay pink, tapos dalawang kulay yellow. Bale, 5 pala yung mumu na nandito po. Sa in-unbox po natin na to. And ang last one, dun sa box po na yon, ay dun, dito po, sa lagayan na ito, ay chocolate square. Ang pinakamalaki po ay bubuksan ko na po. Tignan po natin kung ano po ito. Wow! What is this? Tingnan niyo po ang laki. Kaya pala siya malaki. Ano kaya po ito? Wait lang po. Buksan po natin. Tingnan natin kung ano po siya. Ow! Isa pong bag. Bag siya. Ganda po, oh. Ganda. Nakalagay po ay, "We are wishing." Tapos may design ng bear. Ganda po. Maganda po siya. Lagay naman po natin. Next naman ay itong sabon na to. Uy, yan. I think isa na naman ata siyang bag. Ay, hindi siya bag. Pero ano to? Parang hindi siya bag. Yan. Pinunit ko na siya. Isa pala pong ano po ata siya, wallet or baka wallet po ata siya or lalagyan ng or pencil case ata po ito eh. Tingnan naman po natin ano naman ito. Galing po ito sa aking best friend na si Chia. Tanggalin na po natin yung nakalagay. Ito, yan po, nakalagay.
Ooh, wow. So, meron siyang ballpen. Merong ballpen ng favorite character ko, Cinnamoroll. I love it. Cinnamoroll po siya. Tsaka si Cinnamoroll po yung pinaka-favorite kong Sanrio character. Tingnan niyo po. Cute po, di ba? Napaka-cute. Ano na pa po to? Wow! Di ko po alam kung saan to isasabit. Baka po dito. Or keychain ata siya sa bag. Or dito po ilalagay. Kasama niya po to. And meron na din siyang stickers na kasama. Bubuksan ko naman po yung gift ng papa ko sa akin. Bubuksan na po natin yung gift sa akin ni Papa. Ano kaya to? Color pink. Color pink siya. Laan natin ano. Malaki siya. Desk fan! Tingnan niyo po. Tingnan niyo po, guys. Tingnan niyo. Napakaganda. Ay! Meron na akong desk fan. And nasa favorite color ko po yung desk fan. Okay. So, ganito. So, ganito pala po siya buksan. Meron siyang ano dito. Tapos, nagko-color red siya pag i-off. Yeah. Nagko-color red nga siya. Tapos, adjustable din siya. Pwede siyang itaas, pwede din iganto. Ganon. Ganon siya. Lagayin ko na lang po muna agad, muna ulit sa lagayan niya. Kasi hindi ko pa naman gagamitin ngayon. Ay, meron din palang charger. Yun. Ay, meron din. Meron siyang libreng ganito. Yung para sa wetan po. Ganon, ganon. Tapos, ganito. Yung charger niya.
Next naman ay ang gift sa akin ni Mama. Ayan po. Oh, what is this? Oh, pencil case ulit po. Pencil case po ulit siya. And, tingnan niyo po! Marami niyang lagayan. Pencil case. Thank you po talaga sa mga nagbigay. Na-appreciate ko po talaga. Tingnan niyo po. Napakaganda po, di ba? Ang ganda pa po. Bale, parang nakatanggap pala po ako ng dalawang pencil, dalawang lagyan ng ballpen. Yan po, oh. Ganda po, oh. Ay, hindi ata siya po lalagyan ng ballpen. Parang pouch po ata siya. Itong isa ko pa po natanggap. So, I think ito talaga po yung lagayan ng ballpen. And ito po ay pouch. Siguro. Kasi yan po, oh. Bye-bye po. Thank you for watching. Mwah!